Dumarating talaga tayo sa parte ng buhay natin na simpleng bagay, sobrang masaya na tayo. So, ayan, bago yung bag ko. Actually, pang grocery or pamalengke ko lang yan. Pero isisimba ko muna. So, after ko nagsimba, napaisip ako na subukan ko itong nagtrending dati na palabok. Ayan, pinagtanong ko lang at eto nga ang Jollidada sa palabok.
So ayun, galing ako sa pagsimba. Lagi naman ako nagsisimba. Pero ngayon ko lang naisip na puntahan yung trending na palabok sa Quiapo. So eto yun sa Jollidada's Palabok. 1940 pa daw sila nagsimula. So eto yan, marami naman. Eto, 80 pesos. Marami din silang tinda doon. Merong halo-halo, mga ibang pagkain at saka leche flan. So eto yan, may chicharon. Yung palabok nila, yung malalaki yung noodles. So kung sa iba, pansit malabon ang ganitong tawag. So yan, marami naman compared sa iba. Tapos, marami din kumakain doon. Eh, ano lang naman siya, sa gilid lang pala siya ng Quinta Market. Yan. Tapos, ngayon ko lang naisipan na tikman ito. Pinagtanong ko nga lang din kung saan ito. Sobrang malapit lang pala. So, ayan, marami siyang sahog. Meron ding itlog. Ayan o, yung itlog niya is half. Ayan, kalahati yung isang boiled egg. Tapos yan, may chicharon na yan. So, tikman na natin. Nilagyan ko na ito ng kalamansi. Nilalasahan ko yung pusit. Tapos meron siyang tokwa. Meron din siyang, yan, chicharon. Sarap naman siya. Sakto lang. Pero siguro, mura na siguro to. 80 pesos. Parang wala namang special dito sa palabok na to. Masarap din yung ibang palabok. Pero parang nag-trending lang to. Ako kasi, hindi ako nakisabay dun sa ibang nagba-vlog ng mga nagtitrend na pagkain. Kasi hindi naman lahat ng nagba-vlog ay honest review. Nakikisabay lang din sila sa trend. So, yun. Ito para sa akin, sakto lang. Hindi siya ganun ka sarap. Siguro sakto lang siya dun sa presyo niya. Kasi 80 pesos lang. Tapos yung pwesto nila, kasi yung pwesto na maliit lang, open area. Yan. So, ayun. So, tara, let's eat. Siguro kung ano, tatanungin ko kung uulit ba ako dito. Hindi. Sakto lang. Pero meron pang ibang mas masasarap na palabok.